Oppressive kaayo daw etong si P B B M, etong administrasyon na ito ni Marcos Junior <laughs> Sa comment section, look who's talking. Talaga nga lang ba kasi? Ano po ba problema niyo kasi, Mister Duterte? Etong batang Duterte, ha? Etong si Baste Duterte. Abay, meron na naman siyang pahayag at patama nga sa, sa Malacanang at kay P B B M. Ang bottom line po neto, kasi hindi niyo magawa, hindi niyo nakuha ang gusto niyo. Gusto niyo mailuklok agad si Sara Duterte. Kaya kung ano-anong kasinungalingan, kung ano-anong tirada, kung ano-anong ingay ang ginagawa niyo po. At lahat ng ito, walang mahihita, walang mapapala kayo. Mapapahiya lang. Abay, naalala ko ah, ang dami niyo na pong ginagawang issue para nga magalit ang taong bayan. Yung full Buron video. Ngayon, eto na naman pong sa blank items, item sa BICAM report. <laughs> Walang, walang nangyayari. Tapos, balik na naman sila sa hair follicle test issue na naman ng nasa Malacanang. Doon na naman sila sa bangag, bangag, bangag. Dahil wala talaga pong nangyayari sa kanilang mga, um, sa kanilang kuno ay mga hinaing. Oh, at ang kanilang mga uh, kritisismo nga dito sa na, dito sa administrasyong ito ni Marcos Junior How much can you give to our country during this election? Kasi matagal na tayong pinapahirapan talaga. <laughs> Natatawa ako dito sa mga ganitong linyahan. Matagal na tayong pinahihirapan daw. Sino po? Bakit po kayo hirap na hirap, Mister Duterte? Mister Baste Duterte? Bakit po kayo hirap na hirap? Siguro naman napakasarap ng buhay niyo. Saang pan, saang banda, saang parte kayo nahihirapan? At saang parte rin kayo ino-oppress ng ating gobyerno, ng administrasyong ito? Yun yung nakakapagtaka eh. Sabi niya kasi, I know because I am a local, I, I am the local elected official of this city, I am the mayor, and as far as I can see nga daw, uh, this administration has been very oppressive. Ginigipit kayo? Papano? Sa papanong paraan? <laughs> Matatawa ka na lang eh. So I think, or think of it this way, lahat daw ng mga kandidato, ah, ito pala yung bottom line dito. Kunwari kayo yung uh, ginigipit, kayo yung um, kuno ay inaapi. So dapat, ito daw na inyong mga kandidato ang iluklok. Itong mga nasa P D P Laban. Tama ba? P D P. Hmm, kasama na rin yung mga guest candidates. Um, will be a vote daw against an administration that has done nothing. Yun yung masaklap. Yun yung mahirap isipin. Masaklap to sa parte niyo, ah.
Na wala talaga kayong nakita na ginawa ng nasa Malacanang. Now think again. Talaga ba? Hindi kayo, hindi kayo marunong magbasa? Hindi kayo marunong tumingin? Talaga ba bulag na kayo? Talaga bang covered na kayo ng kadiliman kaya wala, wala kayong nakikita sa progreso at ginagawa ng nasa Malacanang at ng administrasyong ito? Kakaiba. Ay ano po yung nakikita nyo? Yung kuno ay ginawa ng magulang mo, Mister Baste Duterte? <laughs> Yun po ba? O edi sabihin mo kasi sa mga D D S na sila yung pumuna doon. Kasi yung sinasabi niyo, pinagmamayabang niyo mga D D S, hindi kasi pinagyayabang yung ginawa ni Duterte. Ang pinag, ang pinagtutuunan nila ng pansin ay pabagsakin ang administrasyong ito. At dahil nga wala namang, wala namang totoo sa kanilang mga bulalas at wala kayong malinis na layunin, kaya ganyan, lagi kayong pahiya, lagi kayong butata. Good luck mga maisog ko, no? <laughs>